Guys, today's video is here again to another video.
Hello.
Welcome back to our channel here.
Ganun.
Panibagong vlog, panibagong challenge. May may challenge tayo today. So bago natin mag bago mag-start, so wag muna kayo mangbully dahil ganito ang bahay namin. Babangon kami dahil sa pagbagyo. So wag na natin patagalin ang ang, ang challenge. Umpisahan na natin. Okay, number one.
Wait lang. Ano Hmm. Sinong maganda? Uy.
Go. Para sasabog siya. <laughs>
Sinong cute? Ikaw. Ay, bakit? Sinong matangkad?
Ikaw. Panda. <laughs>
Sinong pandak? Sinong mabait? Ikaw.
Ikaw.
Hmm? Sinong mahilig mag-vlog? Dalawa. Sinong ang top three sa school?
Stag. Ba't ako lang?
Sino mahilig sumayaw? <laughs>
Ikaw.
Sino masipag?
Ikaw.
Uy, pero tayo.
Mangsi, mangsipag. <laughs> Ah, sige, eh.
Uy, pero tayo. Hmm, Sino magselos kung may kasama iba mga kaibigan mo?
Wala.
Sino ang single? Uy.
<laughs> Sige lang ko, guys.
Sino may jowa?
Wala.
Sino tamad?
Wala.
Sino marunong masungit?
Wala.
Sino ang pas pasaway?
Wala. <laughs>
Sino ang sino sino sinong inggit?
Wala.
Sino mahilig sa TikTok?
Or parehas tayo.
Sino sino mahilig sa YouTube? Ikaw. Sino laging magselos?
Wala.
Sino mahilig sa jowa? Ikaw.
Uy, parehas tayo. Eh, <laughs> both.
Oh.
Sino laging ma mga away sa lalaki?
Wala! <laughs>
Pas,
Okay.
Sila yan. Wait lang, guys.
Yung photos niyo.
Ang lang.
So, ako na, number one. Sino ang makulit? Wala. Number two. Sino ang mapagmahal?
Yun.
Take two. Robin. Sino ang joker? Wala.
Ikaw. Ay, ang
Sino ang madalas mag-upload ng vlog? Sino ang laging nasasaktan dahil sa love life?
hmm. Ang Manila dito, kung wala na cellphone.
Uy! Sino ang laging niloloko ng jowa niya? Wala. Wala.
Hmm, hindi siya, hindi siya mga.
Sino ang madamot? Wala.
Ah?
Sino ang cute? Both. <laughs> Sino ang pasaway pagdating ng kaibigan? Wala. <laughs> Sino ang bunsong kapatid? Wala.
Wala.
Sino ang mabait? Both. <laughs>
Hmm, sige.
Sino lang ay stress sa kanyang kapatid?
<laughs> Pantay, grabe.
Sino sino ang madalas nag-iiyak?
Hmm.
Kuya.
<laughs> Nagkamedyo siya.
Sino ang ikalawang lumabas? Oh. Sino, sino ang laging kinilig pagdating ng love-love? Nick! <laughs> Both.
Hmm. Ay, parang ako multo. Sayang.
Hmm. Sino ang niloloko?
Hmm, wala lang.
Oy, <laughs>
Charot.
sino ang bida-bida sa school? Wala.
Wala.
Okay, for the last, sino ang pasaway? Wala. So, <laughs> walang nanalo sa amin.
Oo, guys.
Ay! <laughs> So guys, dito na nagtatapos ang Video naman!
Ay!
Oh my God! Don't forget like, share, subscribe, and click the bell para updated ka sa aming video. So guys,
Shout out nga pala sa mga classmate ko, mabait, lalong.
guys, thanks for watching!